Hello guys, good morning guys. Magluluto tayo ng tinulang manok. Ayan, ginisa ko na yan guys sa luya, bawang at saka sibuyas. Kailangan kasi medyo prituhin natin ng konti ang manok. Masarap ngayon to guys. Tinan mo, maulan no, lakas ng ulan. Maulan ngayon, Huwebes ng umaga. Ah, ginisa ko, ayan, parang paprito muna natin guys kasi para hindi malansa ang manok. Tapos pag naprito na ng ganyan guys, saka natin eh, ano uli ng konti, pakuluan natin ng konti ng sa mantika, tapos lagyan na natin ng tubig para hanggang sa maluto yung manok. Tapos anuhan natin guys, takpan natin muna. Tapos pagkulo, saka natin lagyan ng mga ingredients, pampalasa. Lagyan natin ng asin, bitsin guys. Yan. Tapos paminta guys, yan, paminta guys, saka bitsin. Pampalasa yan siya guys. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Kung lalagyan nyo pa ng Knorr cubes yan, advisable. Nasa inyo na po yan guys kung lalagyan nyo pa ng Knorr. Ako hindi na guys, kasi sobra ng ano, ayan, paminta. Kung mayroon kayong pamintang crack-crack guys, yun ang magandang ilagay dyan. Sa akin pino, wala kaming crack-crack. Tapos yan, magic sarap. Lagyan mo ng yan, magic sarap, kasi mapalasa. Ano, wag niyo munang alatan guys ng ano kasi ang magic sarap medyo maalat din. Kaya tapos mamaya guys, maya maya pagka after niyan, pagkalagay na ng mga gulay, lagyan niyo siya ng patis pang ano. Kunting ano lang, iodized salt ang nilagay ko diyan guys para maano lang, para papaluto lang. Apat na hiwa lang yan guys. Dalawang hita lang <laughs> yan binili namin kasi tatlo lang naman kami, tapos pambaon namin. Tama na yan guys. Tapos ang mahalaga dyan yung gulay at saka yung sabaw. Ayan, papaya ang gulay natin guys. Ilagay na natin yan guys para kasi ang papaya medyo matagal palambutin yan. Mayroon tayong dahon ng sili at saka yung siling punggok lang guys yan. Walang pangsigang eh. Talagang as in tipid, kinuha ko lang yan. Kinuha lang namin yan dyan sa tanim namin sa likod bahay. Ayan, takpan muna natin. Ayan na guys, oh. Kumulo na, tapos ayan na, haluin mo konti guys. Tingnan mo, di ba? Kung, kung kulang sa inyo ang sabaw guys, dagdagan nyo na lang, kayo na bahala kung dadagdagan nyo pa ng sabaw, kung medyo mahilig kayong humigop ng sabaw, lalo na ngayon maulan, no, di ba? Masarap ang sabaw, masarap ang mainit na sabaw. Lagay na natin yung dahon ng sili guys. So ayan, dahon ng sili namin. Galing lang din yan sa may likod ng bahay. Pinitas lang din namin yan. Pati yung papaya, pinitas lang din namin yan sa aming tanim. Kaya iba-iba, iba talaga guys pag may tanim-tanim ka kahit papano. Ayan na guys, oh. Ayan na, oh, luto na guys. Oh, tingnan mo. O, diba? Tapos tikman nyo na lang guys kung okay na ang lasa. Tapos pag ano, lagyan nyo na lang ng patis para Ayos talaga ang ano niya, ang lasa niya. Ako guys, naglalagay ako ng patis. Kasi mas ano din yun, mas less ano din, wag imbis na asin ang ilalagay nyo, pandagdag panimpla, patis na lang guys para hindi na natin kailangan ang ano, ma-, baka mapaalat pa. Guys, pag nagustuhan nyo yung video ko, paki-like, share guys. At maraming salamat sa panonood nyo guys. At